Tropa, ganda ng parada, oh. Tipunero, oh. Ayos, oh. Ginastusan talaga to.
Ginastusan talaga.
Hindi ko alam kung government o yung ano nila, gobyerno ron sa lugar nila. Ang gobyerno ng Pilipinas. Pero yan, oh. Para pumunta rito yan, ang dami nila.
Swerte, kaya lang hindi umuulan.
Hindi, inihinto sila yung ba...
Ambon-ambon lang.
Oo.
Tsaka di mainit.
Oo. Pero nakita ko, bagong Pilipinas, parang kay Bongbong lang. Kay B P. Ayan, oh. Tourism to eh, para attract ng mga turista. Ayan, magpe-perform na naman dito yan minsan eh. Walang pe-perform pa to, parada na lang. Ang galing yung kanina, yung, yung Kadayawan Festival. Dito kanina, ang ganda, yung magaling yung sumayaw dito kanina. Hindi ko na inabot eh. Sana hindi umulan. Ganito lang sana.
Wala pa naman, low pressure area pa lang naman eh.
Wala namang bagyo eh.
Wala, wala. Wala pang bagyo.
Sana, okay lang to hanggang, ha hanggang hapon.
Ambon-ambon lang.
Mag alas diyes pasado na rin no.
Oh, ten forty-two, ten forty-two na.
ten twenty-five. ten forty-two na rin?
Oo. Ano, ten twenty, twenty-three.
ten twenty-five. Ayun, medyo maaga pa. Kahit abutin ng alas dose ito.
Ang Cinco de Nobyembre Festival mula sa lungsod ng Bago, Negros Occidental.
Ito, Negros naman to.
Bunga ng tapang at diskarte ng mga bayaning Negrense ang pagkamit nila ng kalayaan noong ikalima ng Nobyembre.
Sasayaw na naman yan. Yan, oh. Kada ano magpe-perform sila eh.